Eto mga sir, meron naman tayong tinotroubleshoot na Honda Click na 125. Ang issue kasi nito mga sir, ay kapag binira mo or binigla mo yung gas, nagkakaroon siya ng check engine. Tapos ayaw na mag-start nun. Pero kapag in-off mo naman at nireset mo or di kaya pinasakan mo ng paper clip, nagiging okay siya. Example nito, ayan, goods na goods. Walang problema kasi pagka binira mo or binigla mo yung gas, sample niyan, ayan, nagkakaroon siya ng check engine. Kapag ganyan yung problema ng motor ninyo mga sir at sinabi sa inyo na may problema yan sa ECU, huwag kayo kagad maniniwala kasi medyo may presyo yung ECU at hindi naman ECU ang problema niyan kasi nga umaandar. Pag pinaandar mo ulit siya, yan, wala na. Talagang hindi na siya aandar. Kailangan mo nang i-off yung ignition. Yan, tumutunog yung fuel pump. Saka mo uli siya paandarin. Kapag ganyan yung senaryo at wala pa kayong budget, pwede nyo siyang gamitin pero dahan-dahan lang. Pero pag binira mo naman ng biglaan, namamatay na. Kapag ganyan yung issue ng motor ninyo, puntahan nyo lang kaagad. Yan, puntahan nyo lang kaagad yung ignition coil ninyo or yung spark plug cap. Yan, pero matic po yan, may problema yung ignition coil. Kasi kapag spark plug cap naman yung problema niya, ano lang siya, namamatay-matay, walang minor, taas baba yung idle niya. Yun yung issue ng spark plug. Pero tatakbo yan. Pero yung check engine, yung ignition coil. Kaya para matrace natin or malaman din ninyo kung tama yung sinasabi ko, mag-try tayo ng ignition coil na iba. Ay, i-try mo yan. I-off muna yung ano. I-try natin yung ignition coil. Ilalagay muna natin. Ayan, nilagay muna natin at hindi natin tinanggal yung ignition coil niya. Kumbaga binaypass natin. Example nito. Ayan. Hindi naman kayo malilito dyan. Dahil yung green na yan, hanapin nyo lang yung yellow na wire na may guhit na green din. At yung itim, yung wire din naman yan, itim din na may guhit na puti. Okay, testing natin. Yan, ganyan muna yung ginawa natin para ma-troubleshoot natin. Okay, parehas umaandar. Tapos ngayon, bibiglain natin. Ayan, nakailang piga na ako nang binibigla ko. Hindi na siya nagkakaroon ng check engine.
Ayan, wala. Tapos ngayon, itatry natin uli or ibabalik natin uli yung ignition coil niya. Tatanggalin din natin uli yung pinantesting natin. Off mo. Para may idea na kayo mga sir. Para kung sakaling naging ganyan din yung problema ng motor ninyo, hindi nyo na kailangan magpunta pa sa mekaniko kahit kayo. Kaya nyo nang gawin yan. Basta may T-wrench kayo para madukot nyo yung ignition coil. Kasi madali lang din naman hugutin yan basta may T-wrench ka na gis. Ah, pasok ang isa. Ay, ikaw na? Mamaya na yun sa'yo. Balik ka na lang next year.
Bawi naman na. Haba-haba yan, kuya.
Ayan, itatry natin. O, ibalik ulit mga sir, ha. Ayan, ginagawa ko to kasi marami na rin nagtatanong sa akin, tumatawag sa akin regarding sa ganyan. At sabi, gawan ko daw ng video at ito na nga. Sakto, mayroon tayong customer na same dun sa mga tanong ninyo. Kaya ito, gagawin na natin. At ito na nga yun. Sagutin mo. Okay, yan. Binalik na natin uli. At ititesting natin. Okay. Tapos, bibiglayin natin. Ayan, naglabas yung check engine at namatay yung makina. Kaya na-confirm na natin ang problema lang nito, ignition coil at yung pati yung spark plug cap din pala mga sir. Yung papalitan din natin kasi medyo maluwag na.
Anong pyesa ba?
Kaya tanggalin mo na. Ay, ano na, pabili na natin si sir. O, ayan, trace na natin kung Ayun nga yung sinabi ko.
Pwede ba gas daw dyan?
Okay, bali, babalik mo natin ito mga sir, at least na-confirm na natin na ang problema ng pagkakalabas ng check engine kapag ka binira mo yung acceleration, lumalabas, namamatay yung makina, ignition coil lang. Yung spark plug niya, medyo may ano na rin. Kaya papasabay na rin natin yung spark plug. Pagka may problema sa spark plug cap, kahit ano naman yung ilalagay mo, hindi naman na-under yung motor mo pagka damage na yung spark plug cap mo or maluwag na yung spark plug cap mo. Aandar yan kaso mamamatay-matay. Pero hindi siya magkakaroon ng check engine kapag yung spark plug cap. Kaya napaka-importante yung ano, yung ignition coil. Yan talaga yung may problema dyan, yung ignition coil. Baka short circuit na, hindi na tumatanggap ng ano, ng high voltage. Para iba to sa spark plug. Balik muna natin kasi kaya nakabukas yung battery niya dahil walang-unang chinik natin dyan ay yung ECU. Ginamitan natin ng diagnostic tools. Sa diagnostic tools, wala siyang makitang error code.
Wala siyang ano, error code. Hindi talaga lalabas sa error code dyan. Gawa kasi ng ang problema nasa labas at hindi naman din siya for connection. Yung check engine yung sa ano, sa ECU niya. Kumbaga, nagsushoot circuit na. Kapag kaganyan, ibilan nyo na kaagad, baka kasi mauwi pa sa pagkasira ng ECU natin dahil may kamahalan yung ECU natin, mapapaaray tayo doon. Kaya ito, pabibili ko kagad si tropa ng ignition coil kasama na yung spark plug cap kasi mahina na rin yung spark plug cap niya dahil aftermarket din yung nilagay. Kaya, okay na. Yan. Ganun lang gawin nyo kung same kayo ng problema nito. At least may idea na kayo na ang pupuntiryahin nyo kagad yung ignition coil. Huwag nyo lang walwalin yung wire nyo mga sir, kasi papangit lang yung wire harness nyo. At ganun pa rin yan. Hindi pa rin magbabago. Okay.